Nung kabilang buwan nga ay naganap ang Piyestang Pinoy dito sa Greece at ayan, papunta tayo sa venue. Bago ang lahat, magpapakilala muna ako sa inyo.
New.
Kung bago ka pa lang sa aking video at hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Marie Chris, isang O F W at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece. Parang ito nga lang yung first time ko na maka-attend ng Piyestang Pinoy dito sa Greece kahit dalawang taon na akong naninirahan dito. Isa sa mga hindi ko malilimutan pagpunta ko sa Piyestang Pinoy ay ang kabaitan ng mga kababayan natin na katulad ni Kuya Edwin ng Antips at ni Ate Susan.
Isa sa
Hindi talaga ako nagutom ng araw na yon dahil may mga taong bukas palad na nagbahagi ng biyaya sa inyong duwende.
dahil
Maraming salamat kay Kuya Edwin ng Antips Cargo na kahit abala ay nag-alok pa rin ng pagkain. Sino hindi mabubusog sa binigay niya sa akin na siomay, palabok at hotdog.
Kain.
At syempre kay Ate Susan, hello po. Sobrang bait talaga nitong tao na to. Talaga naman hindi ako nakakalimutan. Maraming salamat din po sa pa-lunch na sisig and rice. Hindi lang po ako busog sa tiyan, pati yung puso. At special mention ko na rin pala yung kinabibilangan kong grupo dito sa Greece, ang Batang nineties Greece Chapter.
So,
At shout out nga pala sa mga founder ng Batang nineties, Karen, R D, and Tin, at sa lahat ng members.
ter. At
Napapansin nyo rin ba kahit saang bansa tayo mapunta, laging may bumubuong grupo or organisasyon? Bakit nga ba? Siguro dahil natural na sa ating mga Pilipino ang magsama-sama at magtulungan.
at kasama
Sama na dyan ang magbalikan ng alaala. Ang isang organisasyon kasi ay hindi lang para sa events or activities. Ito ay pagsasama ng mga puso at layunin, lalo na kung malayo tayo sa bayan at pamilya.
lalo
Bago ko ituloy yung explanation, shoutout pala sa napakaganda kong kaibigan na to. Nakalimutan ko yung pangalan, pasensya na, tumatanda na talaga tayo. Well guys, hindi lang naman nineties ang pwede mag-join sa Batang nineties. Kahit eighties, seventies ka pa, pwede ka mag-join sa amin. At isa pa nga pala, sa mga gusto magpa-cargo, magpa-book ng ticket, i-P M nyo lang ang Antips Cargo or i-search nyo lang ang kanilang Facebook page.
at
Pwede kayo dyan magpa-cargo or magpa-package papunta sa Pilipinas.
Napaka
Accommodating and friendly ng kanilang staff. At isa pa nga pala, sana natapos mo yung video na to at nakarating ka dito. Iniimbitahan ko pala kayo na umattend sa one hundred twenty-seventh Philippine Independence Day celebration dito sa Greece. Sobrang dami activities na gagawin kaya naman talaga mag-i-enjoy tayong lahat from nine A M to seven P M. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone!